Pag-usapan natin ngayon kung sino kasama ni Paulo Avelino sa beach nitong nakaraan araw. Parehas silang may latest upload na nag-beach. Kaya grabe na pag-iibigan nila. Ang init.
Welcome to Sikat Story.
Si Kim Chiu ay nagpost sa Instagram noong April 16, 2024 na nag-beach at nag-relax matapos ang kanyang mahabang trabaho kasama si Paulo Avelino. Makikita mo yung saya niya at ngiti niya sa picture na parang buong-buo na siya at harapin ulit ang mga pagsubok at pag-ibig na darating sa kanya. Hindi mapigilan ng KimPau na fans na kiligin sa mga spotted videos na hindi nila pinapakita o pinopost sa social media. Mag-antay lang tayo at darating din ang araw na ipapaalam na sa atin kung anong merong relasyon sila. Si Paulo Avelino ay napakahinhin na lalaki, pero iba siyang magmahal dahil meron siyang respeto at gumagalang sa mga kababaihan. Kaya maswerte din ang babae na kanyang mamahalin. Dami na naman ang iba't iba reaction dito. Naniniwala akong romantic relationship sina Kim at Paulo. Pareho silang professional sa work kaya effective ang strategy nila. All along uminit ang araw kung nadoon ka sa beach. By your presence and beauty is amazing to behold. Ang importante is masaya mga KimPau ngayon kaya hindi tayo stress. Nakakaganda talaga. Si Kim ay mas gaganda pa kung kasama niya si Paulo Avelino. Mahirap makaka-cancer. Sa init ng panahon masarap talagang gawin ay mag-beach kasama ang mahal natin sa buhay. Kaya naman comment kayo kung nakita nyong magkasama ba talaga sila sa beach.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.